Mga prutas, mga cellphone ug kwarta ang natangag sa makawatan sa usa ka prutasan sa Barangay Lagao, GenSan. Ang krimen nakuhaan og CCTV ug sapon usab ang usa sa mga sospek. Wala kini kahadlok nga misulod bisag adunay tindira nga natulog sa folding bed. Ang tindira nga nasa video mao si alias Teresita nga matod pa wala nakabatyag sa panghitabo. Naangin usab ang iyang cellphone nga keypad og touchscreen nga cellphone sa iyang anak.
Nakatulog yung ko ana alas 12. Kaya naan ko sa kong bata nga alas 11 na lang tulog na, nagdula pa ka. Oh, yan naman itong gi-charge yung cellphone tadtaod. Nya nakamata pa gid ko otro. Naa pa akong cellphone. Ano lang oh, anong prutas din ha oh, kani dinhi banda hurot ni. Kaning orange. Ang apple din ha nakapak na hurot. Andire napahak pud ni diri ah. Takwa man jud ko na malayan gud. Ana ana dayon ko sa akong bata lang nagawas ka siya wala man mang di balik ko didto. Kung anong naabri, di nalukat man ang bisagra. Di ana ang bata nako mang imong cellphone wala na.
Nakuha matod pa sa duha ka kawatan ang 20 ka putos sa baligya nga apple nga tag 120 pesos sa matag usa, 30 ka putos nga orange nga tag usa ka gatos ang usa. Lakip na ang mga sinsilyo o grocery supplies sa mga tindira.
Katong kuan man gud sir no, tong the time na before nag ransak ang likod, nagbalot si sir atong mga siguro 30 o 20 pesos nga apple.
Apple, tagpilang isa?
Ang isa ka pack ana sir no, 120.
120.
No, tapos kani siya diri oh, Ang orange puno gini siya diri, siguro mga 20 o 30 pesos to siya kay sa gabi magud na siya dancer magrepack nami para pagbuntag mina kami i-display.
Orange.
Urot gid to siya sir kay ngano kay pag-abot ako di morning, nawan naman jud ni kay tong daan nga gabi na punong-puno jud ni siya tapos wala na jud naubos.
Tungod sa panghitabo adunay hangyo ang laing tindira og prutasan.
Dili na siya mag-usab og kawat kay dili man na maayo. Kay kami nagatrabaho lang pud mig amoa kay nagapaningkamot mi. Tapos <clears throat> Ginoo ray bahala ninyo. Dili na mi kailangan magbalos ang amo lang nga may paabot sa tanan na be aware ta sa atong mga store kay dili ta kabalo kung kanusa sila mangawat or unsa man orasa.
Sige.
So kaya mag amping jud ta ninyong tanan.
Wala na'y plano ang tag-iya sa prutasan nga mopasaka og kaso sa mga sospek. Gusto lang nila nga masa publiko ang nahitabo aron nga makabantay usab ang ubang negosyante. Tungod sa panghitabo, igmat na usab ang mga tindira sa maong prutasan o gipang ilisan og bakal ang mga kahoy nga pultahan aron dili dali masulod sa mga kawatan. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigadier Jason para sa Brigada News GenSan. Brigada News.